Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa ikasampu ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang sumisikat ang araw ng ikasampu ng Abril, nararamdaman mo ang isang bagong sigla at pakiramdam ng pakikipagsapalaran na bumangon sa iyong kalooban, Aquarius. Ang iyong patuloy na paghahanap para sa susunod na malaking bagay ay muling nagbabalik, na nag-udyok sa iyo na tuklasin ang mga landas na noon ay maaaring hindi mo pa naranasan. Tinutulungan ka ng enerhiya ng araw na ito upang palawakin ang iyong imahinasyon at buksan ang iyong isipan sa mga pagkakataong tutugma sa iyong natatanging pananaw sa buhay. Ang iyong likas na pagkamausisa at ang kagustuhang makakita ng bagong mga posibilidad ay magsisilbing gabay upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Huwag matakot na humakbang sa hindi pa nasusubukang mga pagkakataon, sapagkat sa pagharap mo sa mga bagong karanasan, mas magiging buo at mas magaan ang iyong landas. Habang ang buwan ay nananatili sa Virgo, ang atmosfera ay nag-udyok sa iyo na magbigay pansin sa mga detalye na magdadala sa iyong mga pangarap sa realidad. Maglaan ka ng ilang sandali upang magnilay-nilay at pag-isipan kung paanong ang iyong kaswal na paglapit sa mga bagay-bagay ay maaaring nakakaapekto sa iyong mga malikhaing proyekto at relasyon. Marahil may mga pagkakataon na masyado kang nakatuon sa malalaking plano at nakakaligtaan mo ang mga maliliit, ngunit mahahalagang hakbang na magdadala sa iyo ng mas malaking tagumpay. Minsan, ang pinakamaliliit na detalye ay siyang nagbibigay daan upang makita ang kabuuang larawan. Pahalagahan ang mga simpleng bagay sa iyong araw, at matutunan mong mas palalimin ang iyong pananaw sa pamamagitan ng mga pagkilos na madalas ay minamaliit. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala upang magbitiw ng mga negatibong emosyon at pag-isip na matagal nang nagpapabigat sa iyong espiritu. Ang mga negatibong alaala at takot na naging sagabal sa iyong paglago ay panahon na upang bitawan. Kapag pinili mong alisin ang mga ito mula sa iyong buhay, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magbago at mag-transform. Ang proseso ng pag-release ng mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas maliwanag na kinabukasan. Puno ng posibilidad ang hinaharap at ang paggawa ng espasyo para dito ay magdadala sa iyo ng mas marami pang magagandang oportunidad. Pahalagahan ang pagkakataon upang malinis ang iyong isip at kaluluwa, at magtiwala na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala ng positibong pagbabago. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magsimula ng isang bagong pakikipagsapalaran na puno ng potensyal at posibilidad.
Bawat hakbang na iyong gagawin ay may dalang bagong pag-asa at pagkakataon para sa iyong paglago. Habang naglalakad ka sa landas ng pagbabago, malalaman mo na kahit ang pinakamaliit na aksyon ay may kakayahang magdulot ng malalaking pagbabago. Ang iyong intuisyon ang magiging gabay mo sa mga hakbang na iyong tatahakin. Huwag matakot magtiwala sa iyong mga nararamdaman at pakiramdam, sapagkat sila ang magdadala sa iyo ng mga insight at karanasang maghuhubog sa iyong landas. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, madarama mo na ang iyong sariling kakayahan ay siyang magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Magiging magaan ang iyong pakiramdam habang natutuklasan mo ang mga bagong aspeto ng iyong buhay, kaya huwag mag-atubiling yakapin ang lahat ng mga posibilidad na darating. Ngayong araw, may mga pagkakataon na ang iyong mga malikhaing ideya ay makakatulong sa iyo upang magdala ng pagbabago hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin sa iba. Ang mga ideyang iyong sisimulan ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid, kaya't gamitin mo ang pagkakataong ito upang magbahagi ng iyong natutunang aral at magbigay gabay sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at posibilidad ay magbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang makamtan ang mga layunin mo. Tandaan mo, Aquarius, na ikaw ay isang tagapagbago at isang leader ng mga makabagong ideya, at ngayon ang tamang oras upang patunayan ito sa mga hakbang na iyong tatahakin. Sa aspeto ng iyong mga buhay na pampinansyal, ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong mga layunin at gumawa ng mga hakbang patungo sa pagpapabuti ng iyong kalagayan. Ang iyong pagkapraktikal, kasabay ng iyong malalim na pananaw, ay magbibigay daan upang magtagumpay ka sa mga proyektong nais mong makamtan. Maglaan ng oras upang magplano at magsimulang magtrabaho para sa iyong mga pangarap. Hindi lahat ng bagay ay makakamtan agad, ngunit sa bawat hakbang na iyong gagawin, mas malapit ka sa pag-abot ng iyong mga layunin. Huwag matakot na magtakda ng mataas na pamantayan para sa iyong sarili, sapagkat ikaw ay may kakayahang magtagumpay sa lahat ng iyong pagsisikap. Ang iyong mga swerte ngayong araw ay magmumula sa iyong sariling mga hakbang at malasakit. Ang mga maliliit na bagay ay magiging mahalaga, kaya't maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga maliliit na tagumpay at magpatuloy sa paggawa ng kabutihan. Ang mga numerong tatlo at pitong ay magsisilbing iyong mga lucky numbers ngayon, kaya't maglaan ng sandali upang makapag-isip tungkol sa mga hakbang na iyong gagawin na may kaugnayan sa mga numerong ito. Ang iyong swerteng kulay ay asul, isang kulay na magdadala ng kalmado at positibong enerhiya sa iyong araw. Magandang araw ito upang magplano ng mga bagong proyekto o sumubok ng mga bagong bagay na magdadala sa iyo ng positibong pagbabago.
Maswerteng gawain sa araw na ito ang mga aktibidad na naugnay sa pagpaplano at pagkilos, kaya't maglaan ng oras upang magsimula ng mga bagong plano at magtrabaho patungo sa iyong mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, kapag pinili mong yakapin ang mga bagong pagkakataon at patuloy na pag-isipan ang iyong mga susunod na hakbang, matutuklasan mong ang iyong mga pangarap ay hindi malayo. Huwag matakot mag-eksperimento at magtangkang baguhin ang iyong pananaw at mga kilos. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob at pagnanasa upang baguhin ang iyong buhay ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas magagandang araw. Ang pagpapatawad at pagpapalaya ng iyong sarili mula sa anumang takot at negatibong pananaw ay magiging daan upang matamasa mo ang bagong simula at magtagumpay. Patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan at sa landas na iyong pinili. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay magdadala sa iyo ng malapit sa iyong pinakamahalagang layunin. Sa huli, ang iyong lakas ng loob, determinasyon, at pananaw ay maghuhubog sa iyong tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.